Magandang hapon po mga kalaki, alas doks na po ng hapon at ito na po ang magagandang code para po sa mga tataya dyan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National Umpisahan po natin sa Philippines 2038 2038 ha, India 1253 Thailand 9261 Taiwan 2470 Malaysia 8261 Dubai 1154 New Zealand 6377 Australia 7215 Mexico 3122 Canada 8472 Greece 0695 Israel 7389 Las Vegas 2420 Saudi 1263 Japan 5114 Italy 7285 Germany 6316 Korea 9954 Texas 2387 China 1341 Singapore 2608 at Hong Kong 7355 Ayan mga kalaki kompleto na po ang mga 4 digit lucky numbers pwede nyo po yan irambula at aalagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan at ngayon po syempre na uh, July 10 mga kalaki sino po ang may birthday at bibigyan ko po, po ng lucky numbers good luck po at Klimet, mananalo tayo. Klimet, limit, limit, mananalo tayo. Good luck.